Wala, naroon si Mads Villar Moratillo. Mads?
Yes, Weng, narito na tayo ngayon sa bahagi ng Liwasang Bonifacio dito pa rin sa lungsod ng Maynila kung saan nagtitipon naman yung mga supporters ng uh, pamilya Duterte. Kanina ay uh, nagsimula yung uh, pasado alauna ng hapon, yung nagsimula sila na magtipon-tipon na dito sa mismo uh, Liwasang uh, Bonifacio at uh, nanggaling pa raw sila sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Ang ilan ay sa karatig uh, lugar sa Metro Manila. Meron ding iba na nanggaling sa Visayas at uh, nanggaling sa ilang uh, lugar sa Mindanao. Sinisimulan nila yung kanilang uh, programa sa pamamagitan ng pagpapatugtog ng uh, pambansang uh, awit ng uh, Pilipinas. Pero kanina, alam mo, eh, nagkaroon ng tensyon dito ah, matapos na payagan kasi nila makapagsalita yung isang madre. Pero nung nasa taas na siya at uh, binigyan na ng mikropono ay uh, sinabi niya na mahalin natin si B B M. Kaya naman nagalit yung mga supporters ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte at uh, pilit nilang pinababa at uh, pinaalis dito yung uh, madre na ginigit niya na isinisigaw niya kasi na mahalin natin si uh, B B M. Sabi nila dapat hindi raw siya dito nagpunta dahil itong lugar na ito ay rally para sa mga supporters ng mga Duterte. Ang uh, panawagan ng mga kababayan natin na nandito ngayon ay uh, ang pagbibitiw ni uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior at binabatikos din nila yung matinding korupsyon na nangyayari ngayon sa gobyerno.